What's up? Ayan, dito tayo ngayon sa ating mga baboy, mga panlabas nating baboy. Dahil lang. Ito, ang ating mga baboy na panlabas. Ang mura na nga yung presyo ngayon dito ng light weight. 225. Ayan. Yung mga baboy. Panlabas nating baboy. Yeah. Oh, malaki yan. Pila yung ating isa. Panlabas natin baboy. Yung Jerry. Tatlo yung ilalabas natin ngayon baboy. Yung isa. Tatago.
Puwitan yung puwitan yung puwitan.
Sige.
Uy, malapit na.
99. 99.
99. 99.
99. 59.
9.
75. 74. 74. Ayan. Guys, nandito kami sa kay Kuya Odong. Bibigay ko yung kanyang ng aming tinubo sa siyam na baboy. May isa pa natitira. Yan, tara pakita natin kung magkano ang kinita namin sa siyam na baboy. Guys, ito po yung kinita ng baboy namin. Ito, tutok ko dito. Ay, patutok dito. Ito ang presyo ng aming baboy, 65, 10 baboy. Yan, si Kuya Odong nag-alaga. Ito yung mga gastusin namin sa vitamins, lahat, pakain. Yan, total nung sa pakain namin ay 75,522. Ang aming, ay, ito palang ang kasama ng baboy dyan ah. Ang kinita namin ay 181,735. Sa lahat ng baboy yan, sa siyam. Ang tinubo namin ay 44,000 13. Paghatian namin ni Kuya Dong ay 22,000. Yan, ito po kinita namin ni Kuya Dong, 44,000. May isa pa kami natitira. Siyam na baboy pa lang to. Yan ang presyo ng baboy namin ngayon. 225. Ito mga kilo. Yan. Tuloy lang sa pag-aalaga, Kuya Dong. Kaya talagang maliit ang kinita natin. Eh, sa presyo ng baboy ngayon. Ito. Tig 22 tayo, Kuya Dong. Kabilang. Kabilangan mo. Kahit pa paano, kumita kami ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
22,000. Kabilang.
3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
2,000. Yan, ito kinita namin. Salamat. Kaya tuloy-tuloy lang sa pag-aalaga. Huwag susuko. Kahit maliit ang kinita. Talagang gana ng pag-aalaga ng baboy. Thank you.